Habol tayo ng isang ganap bago magpasko. Dahil sa kakulitan at pagkapasaway ni Gray, napasugod agad kami sa Cabanatuan para pabaksinan sana siya ng anti-rabies dahil kinagat siya ng alagang pusa dito sa bahay. Ang kaso lang, ang swerte ng punta namin dahil wala palang clinic every Wednesday. Kaya para hindi masayang yung punta at gasolina namin, ibang lakad na lang ang ginawa namin. After naming ipacheck yung battery ng sasakyan nila Papa, nagpunta na lang uli kami ng mall dahil may kulang pa sa binili naming regalo. Ang hirap niya kasing bawalin. Araw-araw binabawal namin siya na wag nilalaro yung pusa, kaso lang sobrang kulit. Hindi talaga makikinig hanggang hindi siya nasasampulan. Pero sigurado ako, pag binalik namin siya bukas, magtatanda na siya dahil sa gagawing injection sa kanya. Kumakain kami ng tanghalian sa bahay nang bigla siyang kinagat ng pusa. Tinapakan niya pala, kaya bigla siyang kinagat. Kaya agad kaming gumayak nun para ipunta siya sa center. Wala kasing animal bite dito sa bayan namin. Imbis na mag-playhouse sila, ang sabi ko na lang sa kanya para agad din kaming makauwi, laruan na lang ang bilhin namin para di na kami magtagal pa. Buti na lang pumayag, kaya after kong magbayad, umalis na kami. At nag-aagaw na nga ang liwanag at dilim paglabas namin sa mall at hindi ko na din binili yung mga bibilin ko dapat sa grocery dahil nakita ko ang haba ng pila sa bawat counter. Hindi na din kami nagmerienda dahil alanganin na sa dinner. At nung nakaalis na kami sa sobrang traffic at usad pagong ang aming sasakyan, inabot na kami ng hapunan sa kalsada tapos nadaanan namin yung Mamay's Resto Bar, kaya ang sabi ko kay Papa, ihinto niya at dyan na lang kami kumain ng hapunan. Kami nga ang kauna-unahang customer nila nung araw na yan. Kaya naman, nagka-time pa ako para kuhanan yung place nila. At syempre, pati din yung menu nila. Para kung gusto nyo ding itry, may idea kayo sa presyo ng mga foods nila. Paki-post nyo na lang dahil naka-fast forward yung video. Dito lang sila located sa Kapitan Pepe. Halos tapat lang ng Kamayan at hilera sila ng Tomos. Open sila everyday at may live band every Saturday. Ang presko at ang ganda ng place nila lalo sa gabi. Nakaka-relax yung bonsai garden na ambience nila. At habang hinihintay namin yung order namin, naglalaro naman yung dalawang bata kasama si Papa. Ang luwang ng place nila at ang ganda din ng mga antique na design ng dining nila. At habang kumakain nga kami, may mga ngaroling sana kaso agad namang pinaalis nung staff. At unti-unti na ding dumami yung mga customer na nagda-dine in sa kanila. No wonder naman dahil para sa akin, isa din ito sa marerecommend kong resto dito sa Cabanatuan dahil panalo para sa akin yung mga lasa. Tatlo lang yung na-order kong putahe pero lahat yon pasok sa panlasa namin nila Papa. Salamat ulit sa panonood. Bye for now!